Tama. Hmm. Dalawa yan sila, no? Tortang talong. Thank you for watching. Uh. Ciao mga housewife. Oh. For today's video, magtortang talong ko mga housewife mo nang ako ning luto daan diri, no. Ingon ani magluto pas dali ra kay ta mahuman. Oh. And then ang skin. Oh, action na ang skin og kuan oh. Hmm. Try na to og kanang pwede na ba ni siya? Ang skin ko. Perting pagkainita. Wait. Very hot. No? Aba simple. Try ko. It's finished mga kaswipe. Natapos na to ang panit bill. Bahala init. Basta mukaon na ta kay alas dose na. Busy ko prepare sa ari ko sa akong D I Y na decoration sa Father's Day magud karon mga kaswipe oy. Yan. Kuan po ta mag-give, kuan po tag kuan ba? Mag Father's Father's Day kun ay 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 inita. Panita na to ni mga kaswipe. Perting pagkainita. Hindi na ako magpaabot, hindi na hindi ko na hintayin, kailangan pa malamig kasi nga gutom na ako, no. Hintayin ko pa to. Meron pa akong gagawin. Oh, ayan. Ay, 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 pa. Mupanit sa akong kaswipe. See it. And then cleanse up first before. Yeah. Now, mga kaswipe, ayan. Ayan. Kita niyo ba? Hmm. Tatlo ang gusto kong ilagay. Marami kami itlog. Yan. Huwag naman apat. Apat na lang siguro, tagduduha sila, no. Ano sa inyo? Ay, kana lang, oy. Kana lang, sakto na na. Daghan. Tatlo para I love you. Una kay kuan diha no, background kay oh, tanaw yung bata ni naglingkod diha. I-apat na lang natin, no. Hmm. Okay, parang bungkig mo tulo ra oy. Lagyan natin asin. You can add spring onion here mga kaswipe pag gusto niyo, no. Pero ngayon siguro is ah, pwede spring onion. Lagyan ko na lang ng spring onion. Ayan mga kaswipe. Marami kasi. Ah. Gamitan ng scissor para hindi na akong gamit og kutsilyo. Muna, dali-dali. Madali ang pagluluto. Meron pa kasi akong gagawin. Hmm, sarap na yan. Diba talaga, ano lang talaga, no? Simple lang, unta na ba? Hindi na butang spring onion. Nya ako kay, ganahan mo ko onion, onion. Na, kamay lang.
Then, painit tayo ng kawali. Ayan siya mga kaswipe. Mm. Let's do. Now, tayo bata diri no, naga. Kita gyud ang bata diri. Oy, excuse me samo. Mama is cooking. Kaswipe. Mm. Ay, diri ga lingkod diri sa likod. Mm. Olive oil. Gamit mo pwede na mo gamit bisan unsa oy. Wala man ay kuan. Yan na na to. Ganito ito mga kaswipe. Wait ha. Ayan. Lagyan natin ng ganyan, oh. Sulbad na itong paniud to. Hmm. Ayan siya. Diba? Iinit, mainit ng ato ang kawali mga kaswipe. Hmm. Daming itlog. Ayan. Mm-hmm. Plant. Yan. Gamit pa man tani. Gamit ang picnic. Ayan. Ayan siya. Oh, daghan lagi kayo ang itlog na to, pero okay na na. I like I like eggs mga kaswipe kaya. Mm. Mm. Kaswipe. Yan. Kuha na to ng itlog na nay. Mm. Ayan mga kaswipe. Mm. Nakuha ning atong tortang talong ay. The next. Kanina po isunod na to mga kaswipe. Uy, natanggal man. Sabi, natanggal ang atong itlog, ang itlog, eggplant sa. Mm. Tanggal ang ulo ba. Yan. Samo, don't do that. Uba na Sam. Kailangan kong gamitan ng spatula kay nagdi na guba mo niya to eggplant mga kaswipe ay. Ayan. Ganun na balihon. Ay ko. Ano? Saka mo na isabot na akong eggplant mga kaswipe kay na ay tawag gani. Wala matarong ang uluhan ani. Ay na sigkaon diha og kuan sa mo. Mas lami ning tin na kuan no. Eggplant pero okay gyapon na. Kaon gyapon na to na. Tortang talon, talon. <laughs> Tortang talong na dagag itlog. Oh, dagko po ng it akong talong no. Oh, ayan mga kaswipe. Mga kaswipe, tapos na nga to ang tortang talong. Mm, ang lalaki nila mga jumbo. Jumbo hotdog ba eh? Jumbo talong. Mm, dalawa. Ayan. Thank you for watching mga housewife, and that's it for today. Ni housewife. Mm, dalawa yan sila no. Tortang talong. Thank you for watching. Uh. Tilawan na to og lami ba ni atong tortang talong kaswipe kay lisod pud og di na ho mapakita og lami ba ni no. Asa ta magsugod? Dili ta sa dili init kay.
Mm. Mm. Lami. Mm. Lami. Tama. In fairness. Sarap niya. Mm. Mm.